Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Kabrigada ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Brigada Bagyong Emong lumakas pa bilang isang typhoon. L P A sa labas ng P A R, isa na ring ganap na bagyo.
Pangulong Marcos nagpatawag na ng isang situation briefing para sa epekto ng habagat at mga bagyong Dante at Emong.
Isang kilalang resort casino hotel handa raw magsilbing venue para sa charity boxing match nina P N P Chief General Torre at Davao City Mayor Baste Duterte.
At twenty-one billion dollar na investment na baon ni Pangulong Marcos pabalik ng bansa, gawa-gawa lang ayon sa Ibon Foundation.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Kabrigada, araw ng Huwebes, July twenty-four, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, lumakas pa at isa ng typhoon ang Bagyong Emong. Taglay na ng bagyong lakas ng hangin na aabot sa isang daan at dalawampung kilometro kada oras at bugsong papalo naman ng hanggang isang daan at limampung kilometro kada oras. Huli itong namataan sa layong two hundred ten kilometers kanluran ng Dagupan City at kumikilos ng mabagal sa direksyong pa-south-southeast. Nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number three sa northern portion ng Pangasinan, western portion ng La Union at southwestern portion naman ng Ilocos Sur. Isa na ring ganap na tropical depression ang binabantayang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Namonitor ito sa layong dalawang libo at walumpung kilometro silangan ng southeastern Luzon. Mga kabrigada, sakaling papasok na ito ng Philippine Area of Responsibility, tatawagin itong Bagyong Fabian, pero sa ngayon, hindi pa ito nakikitang papasok sa P A R. Samantala, ang Bagyong Dante naman ay huling namataan sa layong seven hundred thirty-five kilometers silangan, hilagang silangan ng Itbayat Batanes. Taglay nitong lakas ng hangin na aabot sa pitumpu't limang kilometro kada oras at bugsong papalo ng hanggang ninety kilometers kada oras. Sa ngayon, hanging habagat pa rin ang magpapaulan sa malaking bahagi po ng ating bansa. Asahan ang matinding ulan sa bahagi ng Bataan, Occidental Mindoro, pati na rin sa Metro Manila, Pampanga, Bulacan, Cavite, Batangas, Laguna at Rizal.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pong balita mga kabrigada, mahigit anim na raang lugar sa bansa baha dahil sa walang tigil na pag-ulan dulot ng habagat at bagyo.
Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot na sa anim na raan at limampu't limang lugar ang kasalukuyang baha sa iba't ibang rehiyon sa bansa dahil sa walang tigil na pag-ulan dulot ng habagat at simula pa ng Bagyong Crising. Batay sa datos ng N D R R M C, Region three o Central Luzon ang may pinakamaraming naitalang binahang lugar na umabot sa four hundred twelve. Sinundan ng Region one o Ilocos Region na may one hundred thirty habang apatnapu't apat na lugar ang kasalukuyang baha sa Mimaropa. Nagpapatuloy ang monitoring ng mga otoridad at pinaalalahanan ng publiko na mag-ingat at makinig sa mga abiso ukol sa lagay ng panahon. Nasa two point seven million individuals o tinatayang seven hundred sixty-five thousand families na ang apektado ng bagyo at habagat sa iba't ibang bahagi ng bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, paglalagay naman ng medical team sa evacuation centers, mga kabrigada, ipinag-utos ni Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Agad ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagde-deploy ng mga medical team sa lahat ng evacuation center sa mga lugar na apektado ng kalamidad. Kasunod ito ng isinagawang situation briefing ng Pangulo sa National Disaster Risk Reduction and Management Council sa Camp Aguinaldo. Ayon sa Pangulo, sa kanyang pag-iikot kaninang umaga sa ilang evacuation center sa Rizal, napansin niya na siksikan ang mga evacuees, kaya tinatasan niya ang mga kinauukulang ahensya na tiyaking may doktor, nurse at sapat na supply ng gamot sa mga evacuation center upang agad na matugunan ang anumang kaso ng pagkakasakit. Bukod dito, ipinag-utos din ng Pangulo na pag-aralan ang mga alternatibong paraan ng pagtuturo sa mga estudyante na apektado ng sunod-sunod na suspensyon ng klase. Anya, malaki na ang nawawalang oras sa pag-aaral ng mga kabataan dahil sa masamang panahon, kaya't kailangan maagapan ito upang hindi sila mapag-iwanan. Bago isinagawa ang situation briefing, personal na binisita ni Pangulong Marcos sa mga evacuees sa Mali Elementary School sa San Mateo, Rizal, kung saan pinangunahan niya ang pag-inspeksyon sa pamamahagi ng tulong ng Department of Social Welfare and Development, katuwang ang mga lokal na pamahalaan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ang PHIVOLCS, mga kabrigada, nagbabala sa posibleng banta ng lahar sa Mayon Volcano dahil sa banta po ng Bagyong Dante at Emong. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpaalala ang D O S T PHIVOLCS sa mga residente sa paligid ng Bulkang Mayon hinggil sa posibleng banta ng lahar dahil sa patuloy na malalakas na pag-ulang dala ng Bagyong Dante at Emong at pinalakas na habagat. Ayon sa pinakahuling ulat ng PAGASA, aasahan ang malalakas hanggang matitinding pag-ulan sa Bicol Region. Dahil dito, posibleng maapektuhan ang mga komunidad na nasa paligid ng mga daluyan ng tubig gaya ng Miisi, Mabinit, Buyuan at Basud kung saan nakaimbak pa rin ang mga naiwang abo at bato mula pa sa pagputok ng bulkan noong twenty sixteen at twenty twenty-three. Pinayuhan ng mga lokal na pamahalaan at residente sa mga lugar na ito na maging mapagmatsyag, magmonitor ng lagay ng panahon at magsagawa ng agarang paglikas kung kinakailangan upang maiwasan ng kapinsalaan. Ang posibleng lahar kasi ay maaaring magdulot ng pagbaha, pagguho at pagkakasira ng ari-arian sa mga mabababang lugar. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang libreng sakay naman ng D O T R Kabrigada tuloy-tuloy sa gitna ng masamang panahon. Nasa tatlong libong commuters na serbisyuhan. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy ang Department of Transportation katuwang ang Philippine Ports Authority at Philippine Coast Guard sa pagbibigay ng libreng sakay gamit ang mga bus at truck nito. Ito ay bilang tugon sa utos ng Pangulo na tiyakin ang ligtas na biyahe ng mga commuter lalo na sa panahon ng bagyo. Marami sa mga mananakay ang hirap sa pagbiyahe dahil sa patuloy na ulan at pagbaha sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Simula noong Lunes, July twenty-one, umabot na sa humigit kumulang tatlong libong commuters ang naserbisyohan na libreng sakay. Ngayong Huwebes, asahan ang patuloy na serbisyo ng mga Coast Guard buses sa mga rutang Quiapo Fairview, Quiapo Angono, Legarda Angono, Lawton Alabang at Roxas Boulevard Sucat mula seven to ten A M at five to eight P M. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Senador naman nanawagan sa mga kasamahan niyang mambabatas na maging proactive sa paghahanda laban sa anumang sakuna. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Senator Kiko Pangilinan na malinaw na makikita sa mga nangyayari ngayon ang kahalagahan ng pagkakaroon ng matatag na disaster risk reduction policies. Kaugnay nga nito, umapela siya sa mga kasamahan niyang senador na magpatupad ng proactive at science-based approach na paraan ng disaster governance sa Pilipinas, lalo na ngayong sunod-sunod ang mga pagulan at pagpasok ng bagyo. Para matugunan ito, isinusulong din niya sa Senado ang pagbuo ng Department of Disaster and Emergency Management na siya magpopokus sa pagsasaayos ng mga hakbang na kinakailangan para mabawasan at malabanan ang epekto ng anumang sakuna at kalamidad ng bansa. Ito rin ang mamamahala sa National Disaster Risk Reduction and Management Council at maging sa Office of the Civil Defense. Maliban pa nga rito, ang D D E M din umano ang magpapatupad ng Humanitarian Emergency Assistance at Disaster Risk Reduction and Management Program ng gobyerno. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
House Speaker ng nineteenth Congress, pinasisimplihan na ang SONA twenty twenty-five kasunod ng mga nagdaang bagyo at enhanced abagat. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mismong si dating House Speaker Martin Romualdez na ang nagbigay ng direktiba na dapat ay gawing simple ang pagdaraos ng ikaapat na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Bongbong Marcos sa Lunes. Sa pulong balitaan ngayong araw, sinabi ni Iloilo First District Representative Janette Garin na kailangan magsilbing ehemplo ang Kongreso sa pamamagitan ng pag-iwas sa magarbong SONA at pagturing dito bilang isang fashion show. Hindi rin anya masyadong napag-usapan ang paghahanda sa pagkain at inumin ng mga bisita, maliban na lamang sa detalye na kung saan karaniwan ho sa mga pagkain ay may kinalaman sa M S M Es. Paliwanag ni Garin, karaniwang nadadala sa peer pressure ang mga kongresista kaya gumagastos lalo na sa damit. Kasama pa umano sa pinasisimplehan ng mga bulaklak, L E Ds, bagong upuan at iba pang procurement ng mga equipment na maaari nang magamit sa regular session. Para kay Garin at sa mga miyembro ng Kamara, mas mahalaga umanong marinig ang mensahe at ulat ng Pangulo sa bayan. Samantala, base sa isinagawang pulong, kinumpirma ng kongresista na tuloy na tuloy ang SONA sa Lunes sa Batasang Pambansa Complex. Dahil sa weather forecast, hindi naman gaanong magiging malakas ang ulan at makakabiyahe pa rin si Pangulong Marcos. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, naka-alerto pa rin ang Department of Social Welfare and Development sa National Capital Region sa patuloy po na masamang panahon dulot ng habagat at mga bagyong Dante at Emong. Batay sa Disaster Response Operations Monitoring and Information Center Report number ten, umabot na sa sixty-eight thousand four hundred sixty-seven families o katumbas ng two hundred sixty-three thousand two hundred forty-three na mga taong apektado sa Metro Manila. Sa three hundred eighty-six evacuation centers naman, kasalukuyang nanunuluyan ang nasa twenty-four thousand eight hundred twenty-three families o eighty-eight thousand six hundred thirty-one individuals. Bukod dito mga kabrigada, nakapamahagi na ng thirty-five point seven million pesos na halaga ng tulong ang D S W D, L G U at iba pang partner agencies, habang may nineteen point six million peso relief goods na nakastandby. Patuloy pa ang koordinasyon ng ahensya sa mga L G U at muling paalala sa publiko na manatiling alerto at sundin ang mga official announcement.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang panig pa ng ating mga balita mga kabrigada, ibinahagi ngayon sa isang post sa social media ni Senador Ping Lacson na nakatanggap siya ng impormasyon na may isang C E O ng kilalang resort casino hotel ang bukas na ipaggamit ang kanyang ballroom para sa charity boxing sa pagitan nina P N P Chief General Nicolas Torre the third at Davao City Acting Mayor Baste Duterte. Ito'y kasunod na pagtanggap ni Torre sa hamon ni Baste na magsuntukan sila pero dapat ang mga kikitain dito ay bibigay sa mga nabiktima ng bagyo. Naniniwala naman si Lacson na walang masama sa ginawang pagtanggap ni Torre sa hamon sa kanya dahil bilang ordinaryong Pilipino naman daw niya ito tinanggap at hindi bilang hepe ng kapulisan. Pero giit niya kung matuloy man ito ay hindi niya pa sigurado kung manunood siya. Pero bibili raw siya ng ticket dito mga kabrigada, katumbas ng kanyang one-month pension bilang retired four-star police general kung mapatunayan sa mga biktima ng bagyo mapupunta ang kita rito.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, naniniwala si International Maritime Law Expert Professor J. Batong Bakal ng planong pagpapatayo ng U S Ammunition Hub sa Subic, Zambales ng Amerika ay makakatulong sa maraming Pilipino. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Batong Bakal, ipinaliwanag nitong malaking tulong ito para sa pa-, para patatagin at palakasin ang depensa ng Pilipinas laban sa mga banta sa West Philippine Sea. Isa rin ito anya na magsisilbing daan para sa technology transfer na magpapalawak sa kakayahan ng Philippine military na magkaroon ng sariling supply ng mga armas at bala. Bagamat may ilang sektor na nag-aalinlangan, maituturing pa rin ito bilang isang mahalagang hakbang tungo sa mas matatag na seguridad. Ngunit sa ngayon, ito ay nananatiling plano pa lamang at wala pang kasiguraduhan.
Economic activity, siguradong makakatulong yan sa uh, dagdag ng mga trabaho. Uh, makakatulong din yan dun sa ating tinatawag na self-reliant defense posture, no? Para nakakatindig din tayo sa sarili natin.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Tinutulan naman ng Ibon Foundation ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na may dala siyang twenty-one billion dollars na halaga ng investment pledges mula naman sa U S papauwi rito sa Pilipinas.
Kasunod po ito ng naging pagpulong ni U S President Donald Trump at Pangulong Marcos. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Ibon Foundation Executive Director Sonny Africa, sinabi nitong imposibleng makukuha ito sa loob lamang ng ilang araw na pagbisita sa U S. Kung maalala, noong nakaraang tatlong taon ay halos three hundred thirty million dollars lamang ang kabuang naitalang investment ng Amerika sa Pilipinas. Kung susumahin, parang ibinibida raw ni Marcos na nakapag-uwi ito sa loob ng tatlong araw ng investment katumbas naman ng halos dalawang dekada. Kaya giit pa ni Africa na imposible ito dahil gawa-gawa lamang daw ang numero at walang sapat na basehan.
Essentially, sinasabi ni Pangulo Marcos, kung three hundred thirty billion dollars lamang, million ang nakuha niya sa nakaraang tatlong taon, mm.
Mm.
tapos sabihin niya ngayon, magic tatlong araw na pakikipag-usap, may bitbit siyang twenty-one billion.
Mm. Mm.
Alam niyo, katumbas yan ng halos dalawang dekada ng investments ng U S sa Pilipinas. So ano yan? Gawa-gawang <laughs> numero lang yan. At sa amin, sinisilaw lang tayo dyan at tama, tama kayo, hindi makita yan kasi hindi naman materialize yan.
Mm. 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 Mm.
Imposible na may twenty-one billion U S investments.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.